Pelikula o pagpapalaganap ng sugat, ang Pepsi Paloma Story ni Daryl Yap at ang kultura ng sensasyonalismo. Ang pangalan ni Pepsi Paloma ay isa ng simbolo ng intriga, trahedya at kontrobersya sa kasaysayan ng Pilipinas. Mula sa kanyang kasikatan bilang miyembro ng tinaguriang Soft Drink Beauties noong dekada eighty hanggang sa kanyang malagim na kamatayan noong nineteen eighty-five, si Pepsi ay nanatiling bahagi ng mga pag-uusap ukol sa kawalan ng hustisya sa bansa. Ang bagong pelikula ni Daryl Yap, na di umano'y magpapakita ng mas malalim na pananaw sa kanyang buhay, ay muling nagpapaalab sa diskurso tungkol sa karahasan, kultura ng kasarian at ang manipis na linyang naghihiwalay sa sining at komersyalismo. Ang kuwento ni Pepsi Paloma! Isang pagbabalik tanaw, si Pepsi Paloma, ipinanganak bilang Delia Dueñas Smith, ay isa sa mga pinakapinag-uusapang personalidad noong kanyang panahon. Hindi lamang siya kilala bilang isang talento sa industriya ng pelikula, kundi pati na rin bilang biktima ng isang napakakontrobersyal na kaso ng panggagahasa noong nineteen eighty-two. Sina Vic Sotto, Joey Leon at Richie D'Horsie, mga sikat na komedyante sa kalakasan ng kanilang karera, ang inakusahan ng pangmomolestya sa kanya. Ang diumano'y insidente ay naganap sa Sulo Hotel kung saan sinabi ni Pepsi na siya ay dinroga at ginahasa. Ang kasong ito ay umabot sa korte, ngunit sa kalaunan ay binawi ang mga paratang matapos ang isang public apology na pinilit umano sa kanya. Marami ang naniniwalang ito ay dahil sa matinding impluensya ng mga inakusahan na siyang nagpapakita ng ugat ng problema sa hustisya sa Pilipinas. Ang misteryo ng biglaang pagbawi sa kaso at ang kanyang maagang kamatayan sa edad na ninety-nine na iniulat bilang pagpapatiwakal ay nag-iwan ng maraming tanong na hanggang ngayon ay wala pa ring tiyak na sagot. Daryl Yap at ang hamon ng kasaysayan. Si Daryl Yap, na kilala sa kanyang mga kontrobersyal na pelikula tulad ng Made in Malacañang, ay hindi kailanman umiiwas sa mga paksang humahati sa opinyon ng publiko. Sa anunsyo ng kanyang bagong proyekto tungkol sa buhay ni Pepsi Paloma, agad itong naging usap-usapan. Marami ang nagsasabing ang pelikula ay tila sinasamantala lamang ang kuwento ni Pepsi para sa komersyal na interes, habang ang iba naman ay umaasa na ito ang magiging daan para maibalik sa kamalayan ng mga tao ang kawalan ng hustisya na dinanas ng aktres. Ang tanong, magiging patas ba ang representasyon ni Yap sa kuwento ni Pepsi o ito na naman ba ay magiging isa pang manifestasyon ng sensasyonalismo na kanyang kilalang estilo? Ang mga nakaraang pelikula ng direktor ay madalas na puno ng kontrobersya, hindi lamang dahil sa mga paksang tinatalakay nito, kundi dahil sa paraan ng kanyang pagsasalaysay, matalim, satirikal at kadalasang hindi patas sa lahat ng panig. Ang epekto ng sensasyonalismo sa paglalahad ng kuwento.
Ang isang pelikula tungkol kay Pepsi Paloma ay hindi lamang simpleng pagbabalik tanaw sa nakaraan. Ito rin ay isang pagkakataon upang usisain ang mga mas malalaking isyu na bumabalot sa lipunan, ang patriarkiya, impluwensiya ng mga makapangyarihan, at ang kultura ng pananahimik sa mga biktima ng karahasan. Gayunpaman, ang takot ng marami ay baka ang pelikula ni Daryl Yap ay mauwi sa isa pang porma ng eksploitasyon. Isa sa mga kritisismo laban sa mga pelikula ni Yap ay ang kanyang ugali na gawing meme-worthy ang mga seryosong paksa. Ang ganitong paraan ng pagsasalaysay ay maaaring magdulot ng maling interpretasyon at pagsasawalang bahala sa bigat ng mga isyung tinatalakay. Sa kaso ni Pepsi Paloma, ang ganitong estilo ay maaaring magdulot ng mas malaking pinsala sa kanyang alaala at sa mga pinaglaban ng mga biktima ng pang-abuso. Ang reaksyon ng publiko, pagkakahati ng opinyon. Sa social media, nagkaroon agad ng mainit na palitan ng opinyon mula sa iba't ibang panig. May mga nagsasabing dapat bigyan ng pagkakataon si Yap na magkuwento ng bersyon niya ng istorya. Sa kanilang pananaw, ang sining ay dapat maging malaya mula sa anumang uri ng sensura, kahit pa kontrobersyal ang tema. Ngunit mayroon ding mga naniniwalang hindi dapat gawing pelikula ang buhay ni Pepsi kung ito ay magdudulot lamang ng panibagong porma ng eksploitasyon. Sa mga biktima ng pang-abuso, ang pelikulang ito ay tila isang double-edged sword. Maaari itong magdulot ng muling pagbibigay pansin sa mga isyung matagal nang binabalewala. Ngunit maaari rin itong magdulot ng sakit at trauma sa mga taong dumaan sa katulad na karanasan. Ang mga biktima ng karahasan ay madalas na nagiging invisible sa ating lipunan, at ang maling pagtrato sa istorya ni Pepsi ay maaring magpatuloy sa ganitong kalakaran. Ang papel ng pelikula sa panlipunang diskurso, ang sining ay may kapangyarihang magdulot ng pagbabago, ngunit may responsibilidad din itong maging patas at makatao. Sa kaso ng pelikula ni Yap, mahalagang tanungin kung ano nga ba ang layunin nito. Nais ba nitong bigyan ng boses si Pepsi at ang mga tulad niya, o isa lamang itong pagtatangka na gamitin ang kontrobersya para sa kita? Sa isang bansang tulad ng Pilipinas, kung saan ang patriarkiya at impluwensya ng media ay may malalim na ugat, ang pelikula ni Yap ay maaring maging isang makapangyarihang plataporma para sa pagbabago. Ngunit ang tagumpay nito ay nakasalalay sa pagiging sensitibo at makatotohanan nito sa paglalahad ng kuwento.
Isang paalala.
Ang hustisya ay hindi dapat nakalimutan. Mahalagang tandaan na ang pelikulang ito ay hindi lamang tungkol kay Pepsi Paloma. Ito rin ay tungkol sa mga sistemang nagbigay daan sa kanyang trahedya, ang sistemang hindi nagbibigay ng sapat na proteksyon sa mga kababaihan, ang sistemang nagpapabaya sa hustisya, at ang kulturang patuloy na nagtatakip sa mga kasalanan ng makapangyarihan.
Kung magagawa ni Daryl Yap na mailahad ang kuwentong ito ng may respeto at layuning magbigay liwanag, maaring maging makabuluhan ang pelikula. Ngunit kung ito ay magiging isang clickbait lamang na naglalaman ng mura at mababaw na pagpapatawa, ito ay maaring magdulot ng mas malaking sugat kaysa sa paggaling.